Wala pa.
Ba't mo nagbibideo?
Wala, di pa nakapindot yan eh.
Nakapindot.
Okay na yan.
Ah, pindot na yan.
Ano to, vlogger?
Dapat iharap harap ka doon, ano, Prince.
Hindi naman ako kita eh.
Sabi ko iharap ko ano doon.
Wala na
Ah.
Harap mo yan daw.
pala yung mga trike, ano dyan eh, trike eh.
Ha?
May red boys.
Wala na pala dyan.
Yung mga red boys ka.
<laughs>
Hindi nga kami nahuli eh.
Eh.
Nakasakay ka sa e-trike?
Baka mamaya bumalag tatong yung cellphone mo.
Kaya nga eh.
Ayan.
Hatid mo ako, Tinday!
Ayaw na pumayag eh.
Ayan, nabasag.
Ayusin mo, Prince.
Ayan, nabasag sa iPhone.
Tinday, hatid mo ako!
Nakapindot na ba yan? Hindi pa yata eh.
Na, tapon ko yung bike mo.
Wala, wala namang ano yan ah. Minutes ah.
Siyempre, original yan. Baka di mo alam. <laughs> Tapos hindi pala nakapindot.
Kaya yung tawa, kaya yung tawa ng tawa.
Ano? <laughs>
Para maano natin yung red boys na yan. Pati looban eh.
Pwede naman yan i-edit eh.
Boss! Out. Oo.
Kuya, may paghahawak pa ah.
Meron ba?
Di naman yan naka-edit eh. Ay, pwede naman yan i-edit. Tanggalin yung boses.
Ayusin mo. Andy boys.
Tayo mo kami sa trek mo.
Ah, nandyan ang kalaban.
Joyon. Wow, right.
Malambot. Pre, pahingi nga ng hangin dyan, pre.
Ah!
May isang kilong hangin.
Oh, nakita si tatay.
Ilang kilo.
<laughs>
Mapano? Tubig.
Lambot ng gulong.
Siyempre, gulong eh.
La. La.
Wala, may para-para oh. Para-parang bukid. <laughs>
May siren na angel. Di ba nakita siren?
Angel sa inyo eh.
May para para sa...
Andun pa.
Ayun na, may para-parang bukid.
Huwag muna. Eh, ating mga pasahero, baka mautok to.
Para-parang bukid.
Baka angel.
Napalipad-lipad.
Maliit.
Angel.
Para-parang bukid.
Ah?
Napalipad-lipad.
Uy, tulog, ibog.
Para-parang.
Yung ba yung Ma'am
Pati pala, sobrang lambot.
Ma'am.
Sa ano, dulo.
Sino yan?
Si Papa naghahatid nung nakaraan ah.
Sinong ma'am?
Ma'am Tonya, teacher ko ng grade.
Anong tolnet?
Okay.
Tololong?
Si Ma'am Tunog.
Tonyeta. Mama.
Parang tornilyo ah.
Mabait yan si Ma'am Tunog. Grade three.
Ma'am Tornilyo.
Grade three na siya ngayon. Mag-grade
Grade three challenge.
Laba. Lang. Dagdagan ko lang to, sobrang lambot lang.
Ano ba, baby?
Meron ano dyan, may huli. May huli. Hindi, papabang ko ito. Papa.
Para hindi ka mahuli, kuya, maglakad ka ga- ganyan.
Eh. Diba?
Ganyan yung tricks eh.
Ina!
Ganyan yung ginawa namin yun.
Ina!
Nag-ano kami.
Ayos ka pag-upo. Tingin.
Sinino?
Na,
Ayos ka pag-upo ngayon.
Uy, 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 uy.
huwag ka inamintay.
Baka pumutok gulong natin ah.
Tingnan mo maayos ko.
Up. Up. Dati.
Ayusin mo paghawak, Prince. Ganun.
Dito na lang ako. Uy, lapit lang nahulog.
Sa loob, dyan na lang yan.
Bag ni Prince.
Binablog ko eh.
Hawakan ko.
Ha? Parang bukid.
Hawakan ko.
Nangangawit na ko. <laughs> Baka mamaya lang tumila po na to.
Kung hindi ko na-vlog, hindi siya, ano eh. Hindi siya alis eh. Ayan ako sa vlog dito kanina eh.
Oh, wala na nakikita.
Oh, inano ko sa vlog dito kanina eh.
Ah, baby naman, huwag ka nga malikot.
Magkano na yung ano mo? Followers mo?
Ikaw ah, may followers ba?
Magkano, ilan na followers niya?
Oh, baby, di na nga ako mag-
Ayusin, nakatabingi yung ano, camera.
Oh,
Tanggalin mo na, Prince. Wala na.
wala na.
Yan. Yan.